Hi mga Bibi Loves, samahan niyo ako ngayon kasi may pupuntahan tayo. Makipagkita tayo sa friend natin. Dahil rest din natin, may time tayo magala. Yeah! Puro na lang kasi tayo trabaho mga Bibi Loves. Siyempre, kailangan din naman natin paminsan-minsan na mag-enjoy sa labas kasama ang mga friend, makipagbanding tayo. Tingnan niyo naman sa labas, alas singko na yan pero napakainit pa din.
Ay mga Bibi Loves, nandito na kami sa Eco Park. Yung kasama ko, ready na daw siya mag-jogging.
May ano na. Tara, iwan mo na lang dito yung ano mo.
Tara.
Wait sa...
Ayan yung mga ano service namin, char. Uy! <laughs> Ay, sexy! Ito, huy, hindi ko to pwedeng maiwan kasi nandito yung wallet daw ni Sean.
Pan...
Baka mamaya makabayad pa ako. May mga nag-date mga kabibi loves. Sana all. Sana all yarn. Ayan, grabe pa yung sikat ng araw mga Bibi Loves. So, ganda, di ba?
Mahilig din ba kayo sa sunset mga Bibi Loves? Ang ganda, di ba? Ang ganda, di ba mga Bibi Loves? Ang lamig mga Bibi Loves, nakalimutan kong magdala ng jacket. My God.
Meron pala dito mga boat, mga kabibi loves. Meron pala dito. Tagal-tagal ko na pabalik-balik ako dito. Ngayon ko lang to nakita. My God. Meron palang mga fune. Fune. Paano ba yun i-pronounce? Boat. Loves. Ayun. Meron siyang heart dito. Kung makikita niyo yung heart mga Bibi Loves. Ano na siya, hindi siya, hindi siya, meron siyang hati sa gitna. So, ibig sabihin, broken hearted <laughs> yan, char. Hugot yan. <laughs> Tara na, balik na tayo. Magramen tayong lamig-lamig. Ano na, mag-hi na kayo sa vlog ko.
Ramen.
Teka lang, napagod sila kakagala. Ay, kakagala, kakalakad.
Ikaw, mas, mas napagod ka.
Ikaw, ikaw yung nag-date dito, ako nag-jogging. Yung usapan natin, jogging. <laughs> Siya nag
Wala, wala akong kadate. Sino kadate?
Saan na si Charito?
Sino yan? Tara na. Service namin, charot. Tapos na kami mag-churingo, guys. <laughs>
Gagawin natin kaibigan.
Uy, ang ingay natin, oh. Maingay daw sabi ni Lolo. Charot. Tas kakain na kami. Tara, ik- ikimasyo.
Nag-jogging at
Kakain kami sa ramen bago kami uuwi. Yung pera ko pa naman, andun ni Sean.
Ah, ay, yung sa akin din nandun sa kanya. Sa wallet niya.
<laughs> Baka mamaya hingan na tayo ng pambayad.
Ay, sa wallet ko dun sa kanya.
<laughs> Dito na kami guys. Kakain kami. Uy, dito tayo. Dapat doon. Sige, okay na lang dito. Yung may malaking lamisa. Sige, dito na lang tayo kain.
注文の確認をします。ハーフラーメンがお二つの一つがスペシャルセットですね。
Hi.
と、ポテトフライがお一つ、味噌豚骨ラーメンがお一つですね。
Hi. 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 Ayan. Arigatou gozaimasu. Ang dami pala, be. Dumating na yung order ko. Akala ko ba magda-diet ako? It's a prank lang pala yun. Tara.
Tara guys, kain na tayo. Itadakimasu.
Gochisousama deshita.
Tapos na kaming kumain at pauwi na kami. Ang lamig.
Uy, ang lamig. Ako lang yung hindi naka-jacket. Uwi na kami.
So yun mga Bibi Loves, natapos na yung rest day ko at nag-enjoy naman kami. So yun lang. Bye!